Ang endometriosis kasi, ito no, ito ang matres ulit. Short lang. Endometriosis, ito endometrium to. No, yung lining ng matres, endometrium. Ang sinasabi nila, may theory sa endometriosis na may mga cells ang endometrium, lalabas sa fallopian tube, lalabas sa ovary, pwede siyang kumabit anywhere. Even sa ovary, nagiging chocolate cyst nga, pwedeng lumaki. Sa fallopian tube, to the point na pwede itong mag-block. Parang hindi naman PID, pero pwede siya, Doc, makablock ang endometriosis. Definitely, it causes a lot of dysmenorrhea. Pwede siyang makita elsewhere, even sa puwerta, pwede rin siya makita, causing painful sex. Pwede siya kumabit elsewhere. Ang maganda lang, Doc, sa endometriosis, yun po, sa endometriosis, it's also hormonal imbalance.
Anong cause nun? Wala. Ah.
Oo. Ang pinaka,
Yes, anong gamutan?
dati, pag may ovarian cyst, inooperahan natin. Ang maganda lang dito, the last couple of years, may gamot na tayo for endometriosis.
Anong gamot?
Ang gamot, can I say, it's Visanne.
Yes, safe.
Ang Visanne, nakakawala ng dysmenorrhea, nakaka-lessen ng endometriosis. Yung ovarian cyst, nakita namin siya lumiliit. According to the company, hindi naman siya magpapawala ng cyst eh. Hindi rin siya makakaalis ng cyst. Nababawasan lang ang simptomas. But safe po, 2,500 a month.
Safe naman to, mahal, a month ang gastos.
Para siyang tableta.
Gaano katagal?
Depende po. I have patients on the second year. According to the company, hanggang 3 years siya pwede inumin.
Ang medical studies, medyo maganda-ganda naman.
Maganda naman po.
Pwede-pwede na.
Opo, maganda. But the thing is, ang tanong, yun ba ang kailangan mo or operasyon? Ang maganda lang kasi sa, kung kunyari, let's say, pumutok.
Operasyon for what? Kung pumunta dito yung endo, pumutok yung, pwede
Let's say pumutok, eh definitely, pag once sobrang sakit ng tiyan mo, kailangan kang buksan. Ano tawag dito? Kasi ganito, Doc, eh. Alam mo ba ang endometriosis, hindi yan na diagnose via ultrasound. Laparoscopy ang diagnosis niyan kung talagang endometriosis meron ka. Yung endometriosis niya might be due to the ovarian cyst na ano, yung chocolate cyst na nakikita sa ultrasound, yun lang ang nakikita sa ultrasound. But the rest of the endometriosis, yung mga tinatawag namin mga powder burn, may mga vesicle or para kang may chicken pox sa matres, yun nakikita namin when we open you up.
Okay.
But minsan, ang binibigay namin dyan, mga depot, mga injectable, to lessen, pwede na din.
Pwede na.
Oo. Pero depende po sa kaso. At kung gagaling kayo, edi tamang gamot yun sa inyo. Pero pag hindi po gumaling, we need to find a way kung paano po kayo gagamutin and you'll feel healthier.